Uy, BH!
Ah.
Nakita mo si Benhur Abalos.
Benhur yun.
Benhur? Benhur.
Benhur Abalos, DILG, Secretary, bakit?
Gwapo, no? Ha? Gwapo.
Ano sa'yo?
Ang gwapo.
Maligo ko na daw, videographer.
Ah, bakit?
Hindi mo yan. O bakit? Anong... Teka lang.
Oh.
Balita ko may issue dyan, videographer ah.
Oh, yung ganun kagwapo, may issue.
Kasi, alam mo, iligo mo na lang yung videographer. Binat lang yan. Eto kasi, yung billboard niya, napakalaki mga kabatang helmet.
Gwapo. Napakalaking gwapo.
Napakalaki. Ano kalagay doon? Kalaban, kriminal, Abalos.
Kalaban kriminal, Abalos.
<laughs> Eh kasi, pag sa malayo, videographer, ang una mo mababasa talaga, kasi napaka-bold talaga nung kalaban, kriminal, Abalos.
Ano? Oh. Oh. Abalos. Ay.
Oh, hindi na nakita yung preposition na nang, di ba? Kalaban ng kriminal, Benhur Abalos. Eh pag sa malayo,
Ano yung una mo nakita?
ano, kalaban, kriminal, Abalos.
Ay, siya yung kalaban, siya yung kriminal. Si Abalos.
Parang gano'n na nga yun, videographer. Kasi sa malayo, gano'n talaga mababasa at gano'n yung tingin.
Ayoko na sa kanya.
O, di ba? Natakot ka rin. O, eto, mga bata helmet. O, tingnan nyo yan. Ayan. O. O, di ba? Anong masabi niyo, mga batang helmet?
Kalaban, kriminal, Abalos.
Abalos. Pero, oh, tsaka yung nang.
Yung Benhur, hindi makita.
Kasi preposition yung nang eh, di ba? Kalaban ng, oh, ala, syempre!
Kailangan ba yon?
Ala ka namang, si Abalos yung kalaban, tsaka kriminal.
Eh, sabi ko eh, kalaban, kriminal, Abalos.
Kriminal. Abalos. O, diba? Pero kidding aside, mga kabatang helmet, talaga mapupuna natin yung mga ganyang slogan, mga ganyang tarpaulin, ganyang billboard, kasi tagatawag pansin siya. Hindi natin alam kung marketing strategy yan ng graphic artist or yung nag-layout niya na para pag-usapan na, uy, Abalos, oh, kalaban kriminal, di ba?
Laki-laki. Oo. Mm. Mm. Ay.
Pwede ding marketing strategy yan.
Mm.
Campaign strategy din yan, mga kabatang helmet. Pero kung titingnan natin yung kabilang side naman niya, medyo para sa akin na, videographer, lalo na nagle-layout tayo.
Mm.
Pangit siya.
Ba't naman pangit? Makapangit ka naman. Ulitin mo nga.
Pangit! Eh kasi videographer, parang ang implikasyon nun, yun nga, kalaban, kriminal, Abalos. Kanyang kagaling talaga ang mga layout artist, ang mga graphic artist, at ang marketing team. Di ba?
At magaling din kayong pumuna.
Yes!
Magaling din kayong makakita.
Uy, videographer ha, hindi lang tayo, mga kabatang helmet na nakapuna.
Mm. Oo.
Mismo si Clarita Carlos.
Si Professor.
Siya nga yung ano, o si Profesora Clarita Carlos, sa kanya, ano nga eh, siya nga yung parang una kong nakita na nag-post o nag-tweet na yun nga, hindi nga daw makita yung preposition na nang.
Eh bakit? Kailangan ba yun?
Kaya,
Tanggalin na lang yun. Maliit eh.
<coughs> ang galing.
Hindi na kailangan yun. Kalaban, kriminal, Abalos.
Abalos. Hindi nga pwedeng wala yung preposition doon.
Bakit?
<coughs> Kailangan may nang.
Hindi importante. Hindi importante yun nang.
Sasamid na ako. Hey, basta yung mga bata helmet, comment nyo kung ano masasabi nyo dyan. At saka, pinapaalala ko lang, Jogaper.
Oh, bakit?
Magkano kaya yung budget para sa ganyan, no?
Uy, saan galing yung pinambayad nun?
Pagpalagay na natin yung pera ni Mr.
Laki-laki.
Abalos, yung perang paggawa niya. Pero, di ba? Ang laki. Mga mahal yan. Mahal kayo, mga ganyan billboard.
Di ba may sukat yung ganyan?
Oo. Ang lisukat. At saka, ang aga, no? Ang aga.
Oo nga eh.
Pero anyway,
Maaga nilang nailagay yung tarpaulin.
kaya nga, na-excite kasi baka mamaya magbagyuhan daw bigla pa mas maganda na So, ayan nga mga batang helmet.
Oo nga naman.
Kung nagustuhan mo ang vlog ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. <coughs> Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga pagmalakasan na ina-upload namin ni Videographer. Diba? Naghang pa ako ron. <laughs> Ang sakit sa lalamunan mga batang helmet. Ang anghang. Pero, ang ating comment of the day muna ngayon, mga batang helmet, sa shoutout na lang muna po ako. Videographer, shoutout tayo kay Ma'am Maria Victoria Losaria! Ayan, maraming maraming salamat kasi sabi niya, videographer, hindi daw kumpletong araw niya pag hindi tayo napapanood.
Hello po!
Kaya maraming maraming salamat po kay Ma'am Maria Victoria Losaria.
Woohoo!
Salamat po dahil kasama niyo kami sa pang-araw-araw niyong buhay, di ba, videographer?
Yes, maraming salamat po!
Salamat po, hindi po kayo nauumay sa pagmumukhang ito at sa boses na yan.
Woohoo!
<laughs> Pero ayan, maraming maraming salamat po. At syempre sa inyo lahat, mga bata helmet, maraming maraming salamat. Si Sir Boogie, di ba, videographer, Sir Mema Music, Sir Ice Teru, sa lahat ng mga nagko-comment, videographer, Sir Manolito Mata, Sir Roger Lacuna, si kay Nanay Maxima, basta yan sa lahat.
Yes! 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 Maraming salamat po sa mga silent viewers.
Maraming maraming salamat po. Ma'am! Oo nga pala. At syempre si Ma'am Adelaida Del Santo, videographer. Di ba? Kaya maraming maraming salamat po.
Mga humahabol sa live yan.
Yes, kaya ayan mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Yes.
Sabi ko sa buhay, yung nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!